Bago tayo, bago kami bumalik sa executive session, uh, colleagues at lalo na Miz Guo Huaping, gusto ko panoorin ninyo ang video na ito. Ah, ito pong si ah, Wang Fugui, nakasama niya si She Zhijiang sa kulungan sa Thailand, kung saan siya nag-serve ng time para sa credit card fraud, pero eventually acquitted. News articles po mula taong twenty twenty-three ay nagkokumpirma din sa kanya bilang dating inmate kasama ni She Zhijiang. Ah, may ipapakita po kaming mga Epoch Times na mga ah, news articles na kinokumpirma siyang ah, kasamang inmate ni She Zhijiang. Ayan po. And ngayon, ipapakita po namin sa lahat ang ah, video ng nagawang ah, Zoom interview kay Wang Fugui.
Can you tell us your full name?
My name is Wang Fugui.
Do you consent that this video will be shown in the Senate hearing? For better feedback, you can answer in Chinese.
Yes, we will fully support the hearings in the Philippines.
Uh, Mister Wang, what is your association with She Zhijiang and how long have you